Talaga, first kill, first kill, second kill, second kill. Boom! Yate, yun, yate, yate. First blood, yate.
Unsa na, unsa na na siya? Unsa na?
Angbo.
Patay kay nganong
Nganong naman ka diri hadto, lakaw
Ling,
ang bo.
hadto.
ling, lingkod ko, lingkod.
Lingkod ka. Tay si ang bo.
Baho kayo ka. Hadto ba, hadto.
Oh?
Oh, pagstoryahan na ra mong Miguel hadto baho kay kagilaga sa gulok-ok.
Tay ang bo.
Mig, Miguel, wala man si Miguel.
Unsa man kani?
Dili lakaw, pagstoryahan na mong Miguel hadto lakaw. Na hadto si Miguel, nabis.
Busy man, busy Miguel, busy.
Putang inang mga kauban ni
Di adto lakaw, okay ra to adto.
Di lantaw, lantaw ko,
ga lantaw.
Ayaw, di ka kabalo ana.
lantaw.
Lakaw hadto kang Miguel.
Ha?
Lantaw na ako kay samok-samok kay
Lantaw ko.
Huy, angbo, angbo.
kadula ko are ga barong
Oh.
Kadto ra hadto kay baho kayo ka.
rang rang nang gidulaan ga.
Dili lantaw ko. Nama ko kwarta. Oh, nako kwarta, daghan kwarta.
Kwarta sa mga kwarta nga mawa ka.
Oh, one, two, no, daghan kwarta.
Huy, di sa makagigag kwarta, huy.
Ah, ah, ako ni Miguel, Miguel, dili lan lantaw ko, lantaw.
Huy, di sa kagigag kwarta. Huy, di sa kagigag kwarta, anbo. Huy, di sa kag kinawat man gini nimo. Huy, Elmer, nay kwarta si Kuan.
Dili, dili. Ka, ha?
Kwarta.
Nay kwarta.
Di, lantaw, lantaw ko, lantaw. Di, lantaw ko.
Kinawat man gini nimo.
Asa man gikan?
Miguel, ni Miguel.
Na, oh, tag five hundred.
Miguel.
Huy, ambo, di sa nimo gikan kwarta, di sa nimo gikan kwarta
Ang bo, oh, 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 ang bo.
Ay,
ha.
Ang bo, are.
Miguel. Ah, hulam, hulam, hulam,
Ang bo, nay cellphone oh, padala ka cellphone. Ah, oh, kay kwarta,
Oo,
hulam ko.
kwarta, kwarta.
nay cellphone, nay cellphone, oh.
Ah, sige, hulam, hulam ko, hulam.
Kwarta sa kwarta.
Kwarta, kwarta. Kwarta, bansi, ambe.
Hulam, ha, hulam.
Dili gi.
Ah, mm, ah, Miguel, ah, ako ni Miguel.
Di sa man nimo, di sa nimo gikan na. Di ba ligya nimo si Miguel?
Mm, mm, Migo, Mig, Miguel, amigo.
Oo, oh, oh, cellphone, cellphone.
Ah, sige.
Si cellphone, cellphone, cellphone.
Ah, ah. Ako ni, hulam, hulam ko. Ana, ana, ni, ana, ana.
Oh, ana di kanang kwarta kana ana. Pag ana di kanang kwarta, oh ana di kanang kwarta.
Ah, ah, mm, mm. Ay, wala bot, ay, wala bot.
Ana, oh, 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 ana, ana ono, ana on.
Ah, mm.
Oh.
Si kwarta, kwarta, kwarta.
Oh, kwarta, oh.
Kwarta, hulam,
Kwarta, kwarta. Oh,
Kwarta, oh, oh, hulam,
hulam,
oh, oh, hulam, hulam.
hulam ka. Oh, kwarta,
Sige, sige.
hulam, ah, hulam.
kwarta. Are, are, kwarta, oh.
Ah, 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 ako. Ah, guba. Guba. Ah, sa,
Sige,
Basta okay.
ah,
Ana ono, dili ana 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 ono,
sige, sige, kana, kana, kana.
ah, unsa, unsa, ah, ah,
ana ono, ana ono, ana ono. Oh, oh, kwarta, oh, kwarta, kwarta. Ani ono, ani ingani ono, ingani ono, ingani ono. Oh, ingani. Oh, oh, oh,
hulam, hulam ko, hulam.
Oh, hulam, hulam.
kwarta, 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 kwarta. Duha, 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 duha.
Duha,
Dili, tulo, tulo.
Tulo, oh, tulo, tulo.
tulo,
Oh, tulo.
Tulo, tulo, tulo.
hulam, hulam,
Oh, hulam ka. Oh, paghuman oh. Oh, oh.
Ah, upata, upata, upata kay aron dugay, dugay.
Oh, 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 aron makahulam ka, aron kahulam bo, ang bo.
hulam.
Ambo, isab ka ni kwarta ha.
Ah, upat, upat, hulam, hulam, ha, upat, hulam.
Ambo.
Hulam, ah.
Tarong kay ito kwarta.
Hulam, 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 hulam. Oh, mm, ah.
Oh, na naguba, oh,
Oh,
Gi,
naguba na. Oh,
na,
hinaya
oh, naguba.
ko.
pod.
Oh, oh, are, tar tarong, tarong.
Ambo, nakasala ka nako.
Ah,
Nakasala ka.
Hmm, tarong, oh, tarong kwarta.
Gay kog five hundred, ipapulis ta ka.
ah,
Naguba, oh, naguba, naguba.
Naigo, naigo, naigo.
pulis, pulis,
Gay
Oh, oh, tagay
pulis,
kog, gay kog lima.
kwarta, tagay,
pulis.
Gay kog lima, ipapulis gyud ka nako.
tagay kwarta. Tagay kwarta. Oh, oh, sama oh, gadugo, oh, gadugo.
Lima, lima, oh,
Dugo.
Gadugo, oh, kwarta, oh.
Lima, lima, lima.
lima,
Kani, oh.
Lima.
one,
Na, Patay. Og kani kay naguba.
Mo ni lima.
Hala, naguba.
Naguba. Oh, naguba.
Ikaw
Naguba.
Naguba.
guba, ikaw
Hala, naguba.
Naguba ana ako.
guba.
Ipapulis ni
Eh.
Ako buang ka ma.
nato. Ipapulis ka namo.
Eh, dili,
Kwarta, ihatag ng kwarta. Kwarta, kwarta, kwarta.
Ipapulis ka namo.
dili, ah.
Duha gid.
Ipapulis ka namo. Oh, naguba.
Padakop ka namo, padakop ka.
Dili pulis, dili pulis.
Ah, tawag na ko. Oh, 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 tawag.
Dili pulis. Ah, hulam, hulam ko, hulam.
Oh, sige, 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 Angbo.
Hulam ko, hulam.
Oh, sige, sige, sige.
Hulam.
<laughs> Oh, oh, oh.
Ay.
Sige.
Anak, hulam.
Oh, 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 ana, ana.
Oh, ana, oh.
Ah.
Sige, sige, tarong ah.
Anak, hulam, hulam ka, hulam. Hulam. Wala, ah, unsa man, patay, patay, patay Miguel, patay si Miguel, patay si Miguel.
Ari, oh, na, patay na. Oh, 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 oh. Oh, ari sa, oh, oh. <laughs> Miguel. Angbo.
Hmm.
Kwarta, oh, ana, ana, oh, na, oh, kwarta.
Tus, tuslo ka, tuslo ka.
Ha?
Oh.
Taslok,
Oh, oh, oh.
Oh, kana.
ah,
Bo, bo, oh,
Sige, sige, sige.
ah, ah,
ang bo, ang bo, oh, oh.
Hala, naikuan oh.
Oh, oh, ang bo, oh, oh.
ah, ah,
Sige, sige, pagdula, pagdula ka.
Tara, oh.
ah, ako ano niya?
Oh, imo na ang bo, imo na.
Hulam, sige, asa ko Miguel, Ambo, ay, Miguel, Tula ka Miguel.
Oh. Ang bo.
Uy!
Hmm. <laughs> Oh, wa, wala wala naman ka, wala naman ka kwarta.
Eh, hulam.
Wala, dili, no, dili na ka pwede, oh.
Wa, wa naman ka kwarta.
Na, na ka kwarta, da, oh.
Oh.
Ana man na, na, ana man na mo, oh.
Hulam ko.
Wala naman ka kwarta, oh.
Wala, wala ko kwarta.
Dili, di sige okay ra. So adto lang mamigil ka.
Dili naman ko daghan anak, daghan anak, kwarta.
Taka da. Di sa kagikan ana. Di sa kagi.
Eh, ako ni, ako ni, hulam ko, hulam.
Oh, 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 ang, oh, oh. Do, oh, hulam, dula, oh, dula.
Oh, sige, sige, sige. Oh, dula,
Dula, dula,
Hulam, hulam, hulam,
dula, dula.
dula, oh, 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 oh.
No.
ah, dili,
Sige, ambi.
Ah.
kwarta.
Ha?
Kwarta, kana kwarta ako. Kwarta.
Ha? Ah, sige, sige, sige.
Nakudaghan, kwarta.
Oh, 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 oh. Sige, sige, ambi, ambi.
Kato tanan.
Ha?
Eh, kato. Kay Miguel.
Ay, dili kay
Oh, oh, ang bo, oh, ang bo, ang bo, ang bo.
Ah, are.
dami.
Kulang, kulang.
Kulang. Pita, pita ka, pita ka, pita ka.
Ane, pero ambe, daghan, daghan, dili.
Oh, oh, oh. Dula, oh, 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 oh.
Kwarta,
Dula, oh.
Ah, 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 ah,
Sada ng dula, oh, oh.
kwarta, kwarta, daghan,
Sada ng dula, oh, oh.
Ha?
Oh, oh.
daghan ka, daghan.
Oh.
Na, imo pod, imo pod.
Wala.
Sige, sige.
Sana imo pod.
Sige, sige, ambi, pitaka, pitaka.
Eh,
Pita ka.
Pitaka.
eh,
Oh,
Oh,
napaman ka, napaman
sumbong ka
wala, wala na, wala na.
ka.
ng pulis.
Oh, dula.
Eh, napaman ka anak dira.
Oh, dula, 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 oh, pita ka.
Napaman ka dira, oh.
Katag pitaka ha, sumbong ka na kong pulis.
Oh, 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 dili
Mapusil ka, priso ka.
Oh, dula na ang bo, ang bo, ang bo.
pulis, dili. Dili ko kwarta.
Ang bo, ang bo.
Kana tanan, kana tanan. Kana tanan.
Ay, dili ang sa cellphone.
Oh.
Wala, di ko cellphone.
Ah, ang bo, sada ng dula ang bo, ang bo.
Ay, dili.
Ah, nara, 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 nara.
<laughs> Ang bo.
Na, kani, ane, ah.
Ambe, ambe. Pitaka, ana, pitaka.
Ambe, ambe, ang bo.
Ah, aresa.
Ang bo, oh,
Ah, ah,
Oh,
oh, ang bo.
ah.
pitaka, pitaka.
Ah, ah, ah.
Oh.
Eh, ato ko.
Sige. Oh, sige, sige.
Ato ko ha.
Oh.
Bye-bye.
Ang bo.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Te, mer. Resibog M L ning naa. Hoy, angbo.
Uli.
Angbo. Angbo.
Patay ka ang bo, ang bo.
Hoy. Oh, angbo. Yate ko noon. Hoy, angbo. Hoy, angbo.
Buang ka mo ka. Kane.
Ambi, ambi na, ambi na. Ambi na.
Ah! Tabang! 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 Miguel!
Hoy, sawa diya.
Miguel! Miguel! Mga buwang! Tugan tiga mo ni Miguel! Ha? Tugan mo ni Miguel! Bantay mo ni Miguel! Mga buang!
Boy, ang bo, atay. Salamat jud kaayo nimo.
Enteng.
Tay, nakadaog jud ko oh.
Enteng.
Nakadaog ko sa imong numero gihatag nako.
Enteng.
Oh, si Intay ko inaman. Tagaan ka na ko kwarta kay nakadaog ko sa luto atong numero nga gihatag nimo nako. Nao nakapalit ko bag-ong motor oh. Salamat jud kay nimo. Oh, dawatan ning kwarta oh. Imuho na ni. Palipay nako ni nimo. Oh, ikaw na bahala gyapon ni oh. Dawatan ni oh. Oh, taguin na.
Unsaon ako ni Enteng?
Ipalit na sa tindahan.
Ah, ako iilo?
Ayo na iilo kay di na pa. Ipalit na sa tindahan. Pwede pagtaguan na nimo. Imuho na na. Salamat kay sa imong numero. Ay, tempatuod. Basig na na po kay bagong numero diha ba? Tagain na po ko.
Numero?
Oh.
Numero. Six.
X. Oh.
Six.
Sige, kulang isa. Isa ra ha.
Six. Six, six, six.
Tulo ka sex.
Rumble.
Rambol?
Rumble target.
Target po.
Rumble target ha? Rumble target.
Rambol target.
Oh.
Sige, salamat kayo.
Enteng. Ha?
Kadaog na po ko.
Enteng?
Ang-Bu, ang-Bu. Salamat kayo ha. Sige, mulakaw sa ko. Hmm. Patad na po ko ani. Kay aron makadaog. Salamat ko. Moris ako.
Enteng. <laughs>
Nara.
Nako'y problema.
Mulakaw na karong taod-taod. Malatak ng kwarta. Nganong dagan mo kang lamigas ani yati?
Di kay si Ang-Bu.
Na. Lupad. Lupad.
Eh, dagan kang lamigas. Nganong haani po? Dagan kang lamigas. Yati, yun, yati, mata, dagan kang lamigas, yati ka.
Ilubong na ako. Ne, kay naamay mga wat.
So nara. Kana kay gabungkal siya. Kanang gidadala niyang kwarta na na iyang kamot, mao na na.
Chikading, chik, lubong ni ilubong.
Ilubong na niyang kwarta ron, kay nahapit na siya mao magbungkal. Di ang pagkahuman, kuwaon na nato.
Balita.
Pero wa ko kabalo, nganong baho kay kagtaing yati ka o imo abang baba.
Wa di ko nalibang.
Baho kay tae ganiya ra ko.
Basig ikaw nang bawtay.
Hello.
Baho king tae gyud me.
Baho, baho gid tae.
Basig lang taon nimo tsinilas no, basig nakatunog ka.
Wala bi ako. Basig ikaw.
Eh gyud, baho gyud king tae, yate ngano man eh. Wa na, gasugod nag-ulan, gasugod nag-ulan, nayati na ne. Wa na gyud.
Nabuang nag-ulan na. Kung tabo na ni. Mo dalagan ko kay makabuang ni, makabuang.
Tara. Ulan na.
Peace. Asa man ang kwarta ane?
Wow, kabalo nga asa man.
Dangag man kay kaganiya gikita na mo to siya ang bo.
Ikaw, wa ko ganan to kay ikaw ba nang gingon og kanang kwan?
Ikaw. Sige kay ingon ang tita eh. Tanawa na ron Asa na ang kwarta ni?
Ikaw na di.
Hinlak ko siya ang bo. Na, ga gaulan na pa kayo.
Ikaw ba na, ikaw ba nang bahog tae gani hato, yati ka. Yati ka, wala na, wala na, asa na ro.
Asa naman ang kwarta?
Basig na ani.
Kahani, oh, wala na.
Yati, uli, go, ulan.
Ko!
Ang bina.
Ah! Tabang! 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 Miguel!
Uy, uy, hawa diya.
Miguel!